Okay, so the power of giving ng MMM. So we are from the MMM Philippines. Ayan. So dito mayroon tayong tinatawag na PH and GH. So if you want to provide help, no, today you help someone, and pag nag-get help ka, tomorrow someone will help you. So fair financial system ng MMM. Ayan. And pag gusto mo na mag-register, no, may referral link tayo dyan. Ilagay mo lang yung name, yung invite, yan yung email address ng nag-sponsor sa'yo, then the mobile number, anong country, and email address. So sa password, yan, isi-set mo lang yan dyan. Then, makakatanggap ka ng tinatawag na email notification. Kailangan mo lang puntahan yan. No? Kung wala sa inbox, yan ay nasa spam folder. Then, i-click mo lang yung verify your email. Then, magpa-pop up yung activate MMM International. So, ma-activate yung email mo. No? Yung email pala. Once na-activate mo na, pwede ka na makapag-login dyan sa ating MMM office. Then, once nakapag-registered ka na, kailangan mo nang mag-install ng Trust Wallet natin, no? Sa ano yan, sa Play Store. I-install mo yan. Then, enable mo lang yung dalawang crypto na kailangan natin, yung USDT Tron at saka USDT BNB Smart Chain, no? Yan yung USDT BEP20. So, para ma-enable mo yan, punta ka lang dyan sa Manage Crypto at i-search mo yung USDT. So, lalabas na yung dalawang yan. So, yung i-on mo yung dalawang yan. Okay, so yon. Then, pwede mo nang i-copy-paste kung paano natin mapuntahan yung ating wallet address. No? Like for example, itong USDT BNB Smart Chain. So, i-click mo lang yung receive. No? Lalabas yung QR code at ito yung address mo. Okay, huwag tayong magkakamali ng address na ibibigay kasi ibang network yung mapupuntahan yan. But ito, USDT BNB Smart Chain. So, i-click mo itong copy. So, yan yung kakailanganin natin later on pag punta natin dun sa ating dashboard. Now, once ikaw ay gusto nang mag-activate ng $5, no, once nag-login ka, ang select natin dito yung USDT BEP20. Ayan siya. Pag-click natin yan, lalabas ito ngayong payment details. So, ito yung address natin. No, i-copy natin yan. Click copy. Then, punta tayo sa Trust Wallet natin. Then, padalhan natin siya. Mapag-switch natin. Padala natin yung ating address. No? Punta ka lang sa iyong USDT. No? Click number 1, click USDT BNB Smart Chain. Then, it's send. No? Pag click mo ng send, yung nakopy mo na wallet address, ayan, i-type mo yung address or i-paste mo, then the amount, $5. So, kailangan may fund ka na, nakabili ka na ng USDT mo, either sa Binance or sa ating managers. No? Then, once na-send mo na, pupunta ka rito sa more details kasi ika-copy natin yung number 4, yung transaction hash. So, itong transaction hash, yun yung kakailangan natin. No? Minsan iba, nakakamali, no? Wallet address yung nalalagay. So, ito po yung transaction hash ng pinadala natin. So, babalik ka dito sa Sa payment details din, ika-copy paste mo dyan. Once na copy paste mo din, submit. In just a matter of 5 seconds, no, lalabas yung confirm payment. Ganon siya kadali. Kung wala, more than 5 seconds na wala pa din, ibig sabihin nun, maling hash code or baka wallet address yung nailagay mo. Kasi automated na tayo eh. Dapat mabilis lang yan siya. Then kung may naging problem tayo, meron tayong live support dito sa ating website. No? Click mo lang ito. Then pwede kang mag-message dyan ng iyong email at saka yung hash code na pinagsendan mo. Then magre-reply yung ating live support or i-follow up natin sa ating mga sponsor sa ating upline, sa manager natin. Okay? Special notice lang, no? Pag tayo ay nag-send nating hash code, once lang tayo mag-message doon. Saka yung tamang hash code yung ating ibibigay para hindi tayo masabihan na bogus or pinaglalaruan natin yung system. Kasi kung paulit-ulit tayo nagsisend dyan dahil nagpanic na tayo, no, baka magka-problema pa ma-freeze yung account natin. So isang beses lang or i-follow up natin sa upline. Okay, so do not send yung activate natin ng mga hash code sa outline agent. Dapat yung tamang hash code lang. Then meron dito, do not refresh your account until you receive your hash code. Minsan kasi pag sa cellphone, pag nag-switch back tayo doon sa MMM office para sa payment details, nare-refresh natin or napipindot natin yung back. Kaya nag-iiba yung kanyang wallet address. Kaya pag pinaste mo na yung hash code, hindi na mag-match. So dapat match yung amount, yung wallet address, at saka yung hash code, no, para ma-confirm ng ating AI system. Okay? That's it. Okay, so after natin makapag-registered, no, mako-confirm na po yan and automatically mapupunta ka sa ating dashboard. And ang kailangan mong gawin, i-add yung USDT wallet address. So dalawa yung pwede natin gamitin, ang USDT Tron at saka USDT na BNB. So mas preferred natin itong USDT BNB Smart Chain kasi mas mababa yung kanyang gas fee compare sa USDT Tron. So pwede mo ilagay yung dalawang yan. So yan sa account, then i-click mo lang yung add, tapos ilagay mo dito sa account name, no, kung ilalagay mo yung USDT TRC20 mo or yung USDT BEP20 ng BNB. Okay, then save mo lang yan siya. Then pwede ka nang mag-provide ng help. So i-click mo lang itong provide ng help. Kung gusto mo na mag-PH ng $50, just click ito, yung warning niya. Then click mo yung next. Then lalabas yung ano, yung USDT. Ayan, ito siya. Then lagay mo lang yung amount mo dito, $50. Then select and save order. Pagka-save ng order, ito na yung lalabas mo. Meron ka ng first PH. Okay, naka-queue na yan from 1 to 3 days. No? After 3 days, eh, pwede mo nang i-dispatch. Dapat meron ka ng available na $50 doon sa Trust Wallet mo naka-standby. Hindi ibig sabihin nito na nag-PH tayo, magpapadala ka uli agad. No? Naka-queue po yan.
Ang kagandahan lang dito, once nakapag-provide help ka na, nakapag-commit ka na mag-provide ng help, yung Mavro mo, mag-start na yan na mag-grow ng 1% daily hanggang mabigyan ka ng assignment. Then 15 days tayong na mayroong lock-in, ibig sabihin, hindi pa natin magagalaw. After 15 days, available na yun kung gusto mo nang i-withdraw. Kaya lang, syempre, kung kukunin mo na siya, hindi mabubuo yung 30% mo. Diba? Kasi ang $50 sa isang buwan, mga $15 lang yan ang kanyang growth, bali $65. So kung after 15 days, eh, ni-release mo na agad o gusto mo na i-GH, so 750 lang yon plus yung capital mo na 50, 757 lang yon. Okay? Ayan. So once ikaw ay nagkaroon na ng assignment, no, just click the details ito. Then padala mo na yung amount. Yung address na to, then select USDT BEP20. Once napadala mo doon sa Trust Wallet, make sure yung transaction hash code na papadala mo, yung $50 na hash code, yung pinaka-recent sa transaction mo. Then just click submit payment transaction. Then automatically, mapipaid na yan. Ito yung sinasabi ko noon na nag-a-attach pa tayo ng resibo noon. Pero this time, wala na. Naka-AI system na siya, automated na. Confirm na agad ng system. Ayan. So sa first PH natin, you get 30%. Pag ikaw ay nag-PH ulit, after mo masend itong first, the second na mag-PH ka, 50% na. O lumalabas yan, 1.66 daily. Okay? So makikita mo agad yan doon sa Mavro mo. Tulad nito sa akin, no, na-confirm na agad yung 50. Then nag-PH ulit ko ng 100. So nag-i-start na rin yan mag-grow yung Mavro ko. Okay? So yun yung ating provide help. Later on, pag after 30 days, pwede na tayong mag-get help. Okay? So that's yan yung ating tutorial sa ating dashboard kung paano mag-pay. So ito meron akong table na ginawa. Kung mag-i-start ka ng $50 or $100 or 150. So yan, meron akong ginawang table up to $1,000. Kung meron lang akong extra, no, 1,000, eh, pwede na akong maglagay niya para at the end of 30 days. So di meron akong, yan, 498, almost up $50, $500 pala, sorry. Okay, so we are using USDT, BEP20, BNB, and TRC, TRX. Okay, so automated na yun. So, yan yung ating presentation. Very short. So, thank you for joining us.